Magandang araw, panibagong araw naman, panibagong vlog. Narito naman si Joel T V sa inyong harapan. Yan po, pausok po dito. Pausok kami kasi dami lamok. Right, baka po yung gagawin namin ngayon.
San Roque.
Ayan po si Jipoy. Oh. Pausok. Pausok kasi daming lamok.
Tulawi. Tulawi.
<laughs> Ito po sa update po natin yung barko, yung Pangulong. Balik naman tayo dito sa shop. May mga makina dito. Back, right. Ayan po si Jipoy. Ito yung ginawa namin, no? Ayan po. Ginatid na sa truck. Ayan po si Pare Patrick. Shout out po kay Pare Patrick. Pare Patrick, shout out.
B B M.
Na, B B M daw. B B M daw si Pare Patrick. Uy, may tinapay.
May may tinapay.
Kumain siya, tinapay oh.
Okay. Okay guys.
Nagtinapay pa siya.
Sarap ng tinapay guys. Walang laman.
Oh.
Walang kape.
Tinapay lang anay.
Hmm.
O magkape. Alright.
Bugong.
Takan ko dito. Wa man tay lakas. Ikaw magay ikaw nagbutang nito. Ikaw dapat. Hindi ako.
Ano oras?
Ah, break time.
Ha?
Break time.
Ano?
Tapos siya kumain ng tinapay. Right?
Not. <laughs>
<laughs> Ito po yung machine na gumagawa ng rubber block, yung gaya nito,
Right? Rubber plate.
rubber plates. Yan po mga ka-Joel T V. Yung pakita ko sa inyo ang
Para sa power block.
para sa power block yun. Wala na dito ah. Wala na yung Paano magawa? Paano ginawa? Sana yun. Wala.
Ano ito
Oh, ito bye-bye. Ito po tayo. Ito po yung sa labas. Ito. Ito po yung <coughs> cylinder head. Yan. Ano. Yung mga ariputan ng mga ano. Ito po yung yung mga makina, generator. Po. Yan po si Chief Istoy. Nanood ng video. Oh.
Yun na.
Si Juan.
Yun na.
Si Pare Patrick.
Patrick.
Uy, ito po yung mga gamit dito, mga ka-T V dyan, mga ka-white. Oh. And then, yan po yung ito, transmission yan, bubuin namin yan. Yan. Yan po. Ito lahat to, mga gamit to. Pero dito sa mga makina na to. Yan po. Yan po sila. Yan turbo. Yan puro, puro yan turbo. Yung cylinder head ng mga one Yanmar po. Auxiliary. Pang generator po. Right? Abang-abang lang po tayo mga kami. Sa lahat ng mga nanood nating videos, O F W, maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, eh, Patrick, hindi pa naubos ang tinapay.
Hmm.
Mm. Saan tayo, pre? Doon sa may magtambay-tambay. Siya ako. Niya niya yung barko kung tapos na ba. <coughs> Ah, pre, usay kuan mo dia, mahuma na o dili, maka naog na na o dili pa.
Hindi pa, kaya ulan-ulan, may bagyo, signal number two. Ang bagyo ngayon sa Zamboanga City.
May bagyo daw mga alright. Saan niya nakuha yung bagyo?
Ayan po daw may bagyo. Ayan po yung Komatsu na generator. Oh, saan ka naman punta? Bihirang buwan na.
Ah, si Kuano. Si Vega.
Si Vega.
Pero sa labas
Oh, umulan na, umulan.
Ito na bata eh.
Ulan. Ulan na, pre. Ay, paulan, pre, kay mahal ang ulan. Ulan na po dito. Umulan, nag-ulan na. Dito lang tayo tambay sa may shop kasi may may ulan. Mga ka-alright dyan. Mga ulan. Kusog na ang ulan, mga alright. Kusog ang ulan.
Na,
Kusog ang ulan, mga kusog ang ulan.
kita
Ako.
Lain-lain na nimo yan.
Kusog ang ulan. Sa ulan mo. Ay.
Hey, dire pa sinabad-sabad na.
Eh, ito sabad.
Puga.
Puta. Puta, mga ulan daw, ulan. Oh, oh, ulan.
Hey. Ah, signal number two karon sa Munda eh. Wala ka karon.
Pero low pressure gyud ato pang miaging adlaw gaingon.
Tama ka na, pre.
Low pressure daw dire.
Tama ka na. Signal number two.
Ano sa Zamboanga?
Maayo na lang sa nakaayos og pilaw, kalmada kaayo.
Hindi namin may puto ila para ko mato ila kay. Okay ro to sa mga ruro nga magagmay.
Dako to.
Dako to.
Grabe gali ito, eskala to, dagat. Manila, Cebu, Dumaguete, Dapitan.
Anong pangita niya? Kuring siguro. Ano ginapangita mo, pre?
Wah, dalawa mo.
Kuring?
Hindi ba sila magkwento? Minsan.
Extra gani ka sa akong vlog.
Oh, yung ginapangita nimo.
Oh, murag mo kuan.
Kuring.
Wala na oh.
Wala, tuloy-tuloy na. Oh.
Wala na oh.
Eh, di sabi ko, tuloy-tuloy na.
Oh, init na gani dito oh.
Tuloy-tuloy na ni. Tuloy-tuloy ng ulan.
O gani dito, pero si Kuya Kim nga sino.
Dito, dito walang plastic.
Oh, diri man paingon ang hangin oh.
Kay kuan signal number two ang tirada niya.
Dito ang kuan paingon ang ulan.
Oh, signal number two daw.
Oo.
Si Kuya
Oh, diri oh, tanawa.
Saan sana ngayon,
Kim sino?
Oh, oh, hayag kayo.
Tay? Sana ngayon, Tay?
Oh.
Zamboanga. Nasa Zamboanga gani.
Oh, sa Zamboanga daw.
Wala gid. Sana po din.
Signal number two.
Ah, init na.
Ay, na. Bayi lang ah.
Bayi lang eh.
Chef, init na, chef.
Mabuo man gini akong vlog doon ni. Si Patrick lang perminti nakatutok.
Wala talaga.
Oh, tanawan oh, pangita naman. Kuring naman ginapangita ni. Mimbo, membre, membo, member naman ni siya ni Chocolate. Oh, tingnan mo. Ano niya ang bagong member ni Chocolate. Kapangita og kuring. Oh, gikuot ano na dayok. <laughs> Oh, simutan pa. <coughs> Pagkatunto sa tao. Ibalong baho, simutan pa. Oh. Ang bagong mem membro ni Chocolate. <laughs> Yung pangita, oh. Di na sa mga paybuyong. Di na sa galakat. Sundo na to ni kay gina, ga, bago ning mem member ni Chocolate, gapangita og kuring. Yan po. Suspect number one, ah, number two. Oh, gasilip-silip naman sa daw, daw kuan na siya oh. Daw piniriso lang ba? Diyan ka sa sulod, pre. <coughs> Wala na po mga ka-right. Oh, tanaman siya dito.
Ay na, saka sa joke.
Ay, gap, ano, pangita mo ako, kuring.
Puta. Dire naman siya mag...
Ah,
Sila magsabad yan.
yan po. May hinahanap siya. Iwan ko kung anong hinahanap niya.
Saka no, Saan mo?
Ah, ikaw gud ang bida, ikaw gina ginapokus sa ginapokus sa video para mabuo lang ako ang vlog. Yan po. Tingnan natin kung anong hinahanap niya. Ayan siya, oh. Ayan po. Oh.
Yo, may may kang matulog ka, Jo.
Yan po, pahinanap. Dapat, bato ka sa balay, lantaw na ka dahil sa imuhang kuha dito. Kay ikaw ang, ikaw ang bida sa ako ang vlog. Sa mga bagong kong viewers, ito po yung bida natin, si Patrick Elmer Patrimonio. Ano naman siya, oh. Di, ano kang ginaha, pangita niya man. Oh. Right? Abang-abang na natin kung ano ang hinanap nito.
Jo, dito Jo. No, saan?
Oh. Oh, gaw kabo. <laughs> Oh, tingnan nyo. Ayan na po. Oh. Ganito po kami pag wala masyadong trabaho. Ano lang. Oh, tambay lang. Yung po, yung abang lang pa tayong mga Ka-Jewel T V dyan kung ano pang kaganapan dito. Kasi wala talaga masyado trabaho. Right? Ano ka pa ulan? Ayan po si Pare Patrick. Binibiro lang namin. Ngayon, nagpaulan na. Oh, tingnan yung mga Ka-Jewel T V dyan, nagpaulan na. Pambirang buhay. Ito naman si Batoktoy, alias Juan Tagudong.
Patrick.
Ito si Pare Patrick. Inga muna may gaulan.